Ipinagluluksa ngayon ng kanyang mga kaanak ang isang sesenta y singko anyos na senior citizen na nasawi matapos mabagsakan ng niyog sa Barangay Guinsang-an, Santo Niño, South Cotabato, kamakalawa. Kinilala ng Santo Niño P N P na pinamumunuan ni Major Raymond Faba ang biktima sa alias Watat, residente din ng nasabing barangay. Lumabas sa inisyal na pagsisiyasat ng P N P na habang pinuputol ng mga manggagawa ang isang niyog gamit ang chainsaw, tumama ito sa katabing puno ng niyog na marupok na. Dahil dito, natumba ang niyog at eksaktong bumagsak sa biktima na binawian ng buhay. Ito ay matapos magtamo ng malubhang mga sugat. Sugatan din ang may-ari ng chainsaw na si alias Biloy, sesenta y singko anyos, nakatira rin sa Barangay Guinsang-an na dinala sa Norala District Hospital. Naaresto naman sa lugar si alias Botong, singkwenta y uno anyos, residente ng Purok Aguinaldo, Santo Niño na sinasabing humila sa lubid habang pinuputol ang puno. Dalawa pang kasamahan nila ang agad na tumakas matapos ang insidente. Si alias Lanoy, isa ring tagahila ng lubid pero kalaunay sumuko sa P N P. Sa ngayon, nananatiling at large si alias Murit, isang chainsaw operator na residente ng Banga, South Cotabato. Patuloy ang isinasagawang follow-up investigation at hot pursuit operation laban sa tumakas habang inihahanda na rin ang kaukulang mga kasong isasampa sa korte.
Atong bali nagahila ano, sa tali, amo itong nakapalagyo ko itong nag-operate mismo sa chainsaw. Pero ang isa, uh, upod itong nag-auyat sang tali dito, nag-surrender man gihapon after an hour. Pero ang at large lang karon katong operator yun mismo sang chainsaw.
Si Santo Niño P N P Chief Major Raymond Faba. Grace Toreta, N D B C, Bida Balita.